Ayan po ang Ella, oh. Naglalaro po yan kanina. Tuwang-tuwa. Hi, Kai. <laughs> Likot, oh. Hi! Kumusta po kayo, mga kaina dyan, kaama? Sana po nasa maayos po kayong kalagayan. Love, love po kayo namin. Sabi mo. At ano yan po ang Ella. Oh, naglalaro lang ang Ella namin na yan. Hi, hi po. Kumusta po kayong lahat? Sabihin mo. Kumustahin mo sila. Kung ano ang kanilang mga ginagawa. Sabi mo, ikaw ay nagpe-play. Ano? Nagpe-play ikaw, sabi mo. Sabi mo, mga kaina, kaama, pa-subscribe po ng aming YouTube channel. Ang name po ay Adorable Happy Ella. Sabi mo, same profile lang po, mga kaina, kaama. Ayan po ang Ella, oh. Naglalaro lang po siya. Tinanggal ko lang po muna yung bottle niya para po hindi po lagi nakahawak sa bottle, oh. Natawa ang aking mahalan. Sino ang prinsesa ng ina? Ay, ikaw po ang Ella. Opo, tingnan niyo po. Yan, napakabait po na bata ng aking Ella na yan. Lagi lang po yan naglalaro. Sino ang baby ng ina? Ha? Ella? Sino ang baby ng ina? Ang Ella po. Ay, naman talaga. Sino ang mahal ng ina at ama? Ha, Ella? Ang Ella naman po, syempre, ina. Alam naman po ng Ella namin na love-love siya eh. Opo, ano? Play-play lang po ang aking Ella, oh. Kumustahin mo sila? Sabi mo, ikaw ay naglalaro. Sabi mo, play po tayo. Sabihin mo, tinanggal po ng ina yung bottle na hawak ko. At pahinga-pahinga daw po muna sa bottle. Sabi mo sa kanila. Dali. Sabi mo, I love you po. Sabi mo, love ko po kayong lahat. Ayan po ang Ella po. Count na count. One, two, three. Count na. Four, five, six, seven, eight. Ayan ang Ella, oh. Di ba po? Ganyan lang po ang gawain ng aking Ella na yan. Bye-bye na ikaw. Love, love po kayo. Bye-bye po.